Kagigising-gising ko lang. Hindi pa ako nag-almusal dyan.
Ba, ikaw pa mag-almusal.
Hmm?
Ayan, may almusal dyan.
Ito, alam mo to? Ito, alam mo to?
Talong.
Huwag kang maniniwala dito.
Bakit?
Kasi ito, eggplant, di ba? Sa English.
Paano eggplant?
Hindi, ano ba sa eggplant? Ang tawag dito sa English, di ba?
Oh.
O ngayon, dito, huwag kang maniniwala dito. Itong pinakasinungaling. Bakit nila tinawag na eggplant? Ala naman itlog, ala naman egg. Asan yung egg niya?
Wala nga.
Oo.
Eggplant nga.
Oo, dapat hindi eggplant to.
No, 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 no.
Oo, napaisip ka na naman, di ba?
Parang yung ari mo yan ah. Diba?
Yan, o.
Yeah.
<laughs> Yan, yan.
Yan ang small eggplant.
Oo, yan. Hindi ko pa to, ah, uh, kumbaga sa eggplant, sa talong, ito yung pinakabata, pamura. Sanggol pa lang to, sanggol. Parang sanggol pa lang yung dumo, dumododo. Meron pang gatas sa labi yan. Ito, itong talong na to. Diba?
Hmm.
Oh. Pero huwag ka maniniwala dito kasi wala siyang egg. Diba?
Yung sa'yo may egg. Diba? Dalawa.
Ano yun?
Yung...
Ba naka-live ka, oh? Miya ka sa live. Pinapanood ka nila dyan. Yun ang sinasabi sa alam Tatay Berto sa ganyan sa social media.
Eh,
Huwag ka yung bago, bago mo bigkasin yung isang salita, isipin mo muna. Lahat tayo napapagalitan dyan. Oh.
wala naman ako sinasabi. Eh,
Meron, huwag dapat magiging gano'n. Kaya, kaya, oh, kaya nga kapag ikaw meron kang gustong, gustong sabi,
eh, hindi ba eggplant yan? Tapos tinatanong mo, bakit wala, bakit walang itlog? Ba, bakit nangingitlog ba yan?
oo oh, nga, totoo naman. Kaya ikaw, ayusin mo pag pananalita mo dyan, nakakaya.
Eh, sandali. Bakit nangingitlog ba yan?
Nakakaya sa kanila, akala nila, hindi kita tinuturuan ng pag-ano, yung mga manners na ano.
Kaya, kaya sina,
Dapat ayos, umayos, ayos ka.
kaya sinabi ko, kaya sinabi ko yung kwan, eh, mayroon na, wala ako sinabi.
Oh. O, ayusin mo, tap, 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 tayo mapapagalitan dyan.
Wala ako sinabi.
Meron, narinig nila. Oo.
Hindi.
<laughs> Huwag ka na magsinungaling.
Mm-hmm.
Dinig na dinig nila. Hindi na natin pwedeng i-delete yan, Tatay Berto.
Wala. Hindi ko naman,
Kasalanan mo kapag pinapulis tayo at pinabarangay tayo, ikaw ang may kasalanan.
hindi ko naman sinabing eggplant kamo, siyempre, wala, walang itlog.
Oo. Kaya umayos-ayos ka magsalita dyan. Mababarangay nila tayo. Eh ako nagreklamo yan.
Yung, pero yung kundi, may,
Babarangay nila tayo kapag pinatawag ako, ikaw sasabihin ko, ikaw nagsalita dyan sa video na yan. Huwag nila akong bibintangan. Ikaw ang may kasalanan. Ikaw lahat ang...
yung chicken, chicken, chicken joy, yung may itlog.
Baik, ikaw lahat ang may kwan dyan, ha? Salarin, ikaw ang salarin dyan. Huwag, huwag mo akong bibintangan. Huwag mo nang iano yung sarili mo kasi dilig na dilig nila dyan.
Eh, siyempre nagtatanong ka, kaya.
Paano di magagalit sa'yo?
Eh, nagtatanong ka eh, kaya sinasabi ko.
Ay. Ayusin mo yung pananalita mo kasi.
Eh, maganda naman yung pananalita ko.
Eh, ano ba sinabi mo dyan? O, kaya kung pinabarangay tayo ng mga tao dyan, yung nanonood.
Tinatanong ko naman. Eh, di ba sabi mo, sabi mo, tinatanong mo kung anong tawag doon, eggplant ka mo.
Oo.
Eh, bakit walang itlog ka mo?
Oo nga. Oo.
O, anong sagot ko?
Sinabi ko, sinungaling to. Halaman egg, asan yung egg niya?
Wala nga eh.
Oo. Halaman lang yun.
Oh.
Bunga, bunga ng halaman. Kaya, kaya ikaw, ayusin mo yung pananalita mo.
Ayun nga. Bakit sinabi mo nga eggplant?
Kaya dyan tayo napapa, napap, kaya dyan tayo napapahamak eh.
Eh, bakit walang itlog ka mo? Kaya, kaya yun ang sinabi ko. Yung tinatago mo eh.
Oh.
Hindi ko nabigyan.
Kaya umayos ka kapag may nagreklamo dyan, ikaw ang may pakana, ikaw ang salarin, ikaw naman ituturo ko.
<laughs> Bah, magbilib, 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 magbilib pa nga sila sa akin.
Para alam mo, no? Sandali. Darating mga N B I, ah, N B I, F B I, saka yung sa, sa Amerika, darating dito. Oh.
Eh, mabuti nga, dumating sila. Bah, bibigyan ako ng swerte.
Hindi, kuko, dadam, dadamputin ka nila kasi yung pananalita mo, uh, oral defamation yun.
Hindi, hindi ako na
Oh. Huwag ka kasi magsasalita ng walang katotohanan.
tinatanong. Ba't hindi naman masama yung sinabi ko.
Masama, masama sinasabi mo.
Hindi ah.
Huwag mo nang ipulsaya, dinig na dinig nila.
Wala naman kasama. Oo nga, pero wala pa ako sinabing. Ikaw nagsabi na eggplant, di ba? Bakit walang itlog?
Oo nga.
Oh?
Oh. <laughs> Inulit, inulit, ulit mo pa. Yan. <laughs> Kasalanan, <laughs> inulit-ulit mo pa.
Ikaw nagsabi niyan, ha? O di ikaw ang may sala dyan.
Ako wala akong kuwan dyan. Guys, ha, wala, wala akong alam dyan. Si Tatay Berto ang...
O, wala na akong, wala na akong sinasabi.
Oh, mas maganda, buray na natin yan. Oo, tingnan mo, ayaw mo, ayaw mo ipabura.
Hindi, ewan ko. Ayaw mo sa'yo. It's up to you if you want to do.
Salamat Tatay Berto ako.
If you want to,
Hindi, pero pag pinatawag kayo dyan, sa barangay dyan, ikaw ang ituturo ko. Ikaw ang pasimuno.
hindi naman ako tatawagin mga barangay. Tatakot ang mga barangay sa akin.
Huwag mo na yan, yun. Sa social media, nagsalita ka ng hindi maganda.
Hindi, hindi maganda naman yun.
Oo. Talagang hindi maganda yun.
Bakit? Bakit sila wala lang eggplant?
Saan mo yan? Huwag mo kong damay dyan kapag pinatawag.
Mahilig sila sa eggplant, di ba?
O, pag pinatawag ka, ikaw ituturo ko. Patayin na natin gusto mo.
Bahala ka.
O, patayin na natin.